Last episode natin ay nagcamping tayo kasama si Mrs. at si Jazz. Sa episode naman natin ngayon ay mamamasyal tayo sa SM Mall of Asia kasama ang mga bata. Kumbaga, skip muna tayo sa bundok at dito muna tayo sa city.
It's in the air. You feel that? It's bringing back images.
Tumba ka?
We're making our way at long last.
Hawak ka kasi dyan.
Feeling
Ewan.
Hi guys. Ito kami sa MOA. Kasama ko si Jazz. <laughs>
Pag-picture dito, ayaw ko lumubog. Ikaw na lang mag-ano.
Dahil sa may kalayuan ng lugar na to, eh hindi kami madalas na mamasyal dito.
Shit, Chinese.
Kaya sa pagkakataon na to, eh, susulitin namin yung pamamasyal namin sa lugar. Dahil first time dito mamasyal ng bunso ko.
Mindanao pala.
Walk tayo, walk.
Meron pang mga ano, oh, yan yung China.
Ay,
Don't be scared, it's okay. I'm here.
maraming basura pa rin ba?
Oo.
It's okay. Dito lang ikaw sa mga gilid.
Ay, oo nga. Sabihin na sa gitna lang yung mismong gagawin na yan.
Don't be scared, Lil.
Ayan.
Meron pa doon, oh, baby, oh, sa gitna.
I'm scared.
Pinagbigyan pa rin kayo sa panahon.
Lil, be careful, be careful.
<laughs> Dahil the first time ni Lil. <laughs> Ito lang tayo.
Upo lang tayo.
Oh, dami. There's a lot of airplanes.
Bebe, kaya na yan kasi
Mommy, ang daming airplanes.
Not trying to fit into your mold, and I'm better off alone. I'll disregard you in the summer. I'm not calling out for you.
Ingat camera.
Oh, guys.
Hello guys.
Oh, guys.
Dito kami sa MOA.
Yeah.
Yeah, they never want a trip like you to wear me out. But if you're standing with me, but don't hold on to the fire till it burns you to the ground. Da, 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 da. Are you famous or outspoken? Or just trying to live in the moment?
Ano? Isang 20, isang 10 piso.
Does it make you feel
No? Newspaper.
Yung tao niya talaga.
And I'm trying to let you fake it your own way, but in time your mountain will crumble down, and it will make you feel.
Ate.
Gusto ko to.
Ikaw ate, gusto mo ate?
Ay.
Maliit sa'yo yan ate. Kay Lil pwede.
Maliit lang sa'yo. O, tingnan mo, wala.
Oh.
Ito sa'yo, Teo.
<laughs> Yan. Preno yan. Sige. Tingin ka kay ate. Tingin ka kay ate! <laughs> Tingnan mo si ate. Liko mo, kanan, liko, liko. Kaya, <laughs> sabi liko naman yan. Doon ka punta, boy, oh.
Ano ginagawa ninyo?
Hmm?
Nagpa-practice pa si Lel? Yeah.
Forward.
Ate, ate, no.
Hi, Lil!
Sagla, sige, kala mo naman, sige, marunong siya. Oo, oo. Sige.
Sige. Di pa siya marunong.
Yan. Sige, kaya mo yan.
Galing ni ate.
Huwag mo na ito.
Dito ka lang.
Sige. Oh, sige. Isa. Yung isa naman. Oh, dapat yung maliit.
Problemado.
Ayos.
Ha?
Hindi daw siya maayos.
Ayos, maayos yan. Ikaw lang hindi maayos. <laughs>
Ay!
Angkas ka, angkas ka, dali.
Hindi marunong.
And I never wanna trip like you to wear me out. But if you're standing with me, don't hold on to the fire till it burns you to the ground. Da, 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 da.
Wow, galing na ni Lilay!
Are you okay?
Okay, it's okay, okay, okay.
Lil, are you okay?
Wala, wala.
Don't be scared.
Oh.
It's okay, Lil.
Ha? Oh, sige, ayun na, ayos na.
Mag-bike rin kayo! Ako na bahala kay Lil.
It's okay lang, it's okay. Sige na, magbike na kayo dalawa.
And I never wanna trip like you to wear me out. But if you're standing with me, don't hold on to the Fire till it burns you to the ground. Da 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 da.
I'm coming!
Ate,
I'm coming!
tapos me, ate.
Just do it and do it. It's okay, Lil. You can do it.
Sakit ito.
It's okay. It's okay.
Okay.
Go. Look at me. Want me to help you?
Sa totoo lang, eh, ngayon lang talaga si Jess nakapag-drive ng bike ng matagal.
Okay.
Nagulat nga lang ako talaga na alam niya pala kung paano i-drive yung bike.
Doon ka na lang kay Lil. Ayusin ko pa yung mic ko. It's okay.
Puro.
I'll help you, Lil. I'll help you.
Problema.
Ate, mama.
Hindi daw ako mas nag-enjoy sa bunso ko kasi alam niyo mga idol, malakas talaga ang loob.
Ride your bike. Di mo mapaandar yung maliit. Gusto mo pa yung malaki.
Kasi nga, hindi ko alam kung ano
Ate,
I'll teach you.
meron to sa batang to.
Ate mo si ate, oh. Watch ate.
Ayaw na ayaw niya talagang gamitin yung maliit na bike.
Wag muna. Ate, ikaw muna kung kaya mo yung bike niya.
Kasi gusto niya yung malaki. Kasi nakikita niya kasi sa ate niya na nakapagpatakbo yung ate niya ng maayos.
Dahan-dahan mo lang siya dito, ano, please. Dahan-dahan mo lang. Yan. Yan, ganyan mo lang siya.
Hindi niya mapatakbo ng maayos yung
Yan.
Tingin ka sa harapan, Lil.
maliit na bike.
Lil, look up. Okay.
Ah, look up. Yan. Sige, padjak, padjak.
Like that.
Ganyan, padjak.
Yan. Ganyan.
Dire-diretso. Sige, padjak.
ate, bike.
Yan, diretso.
I'm a good sis.
Yes.
My boy.
Sige. Padjak, dire-diretso.
Okay.
Ate, my bike.
Sige, padjak.
Iwam.
It's only for big.
Sige, sige, andar mo yung bike mo. O sige, try natin kay Lil. Sige.
Oh, try mo ate, try mo yan ate. Sige. Ano, tingnan mo si ate, oh. Oh. <laughs>
<laughs> Na ano ko. Lil, balik ka na sa ano mo.
No.
<laughs> I'll help you instead. Mommy, ako na lang po bahala. Okay.
O sige, careful.
Yung maliit.
Hindi naman kasi siya nag-drive eh.
Bye-bye.
Oh, doon, doon.
Ate, why your bike, please?
Okay. You can head on it for a minute. Go. It looks like Daddy's motorcycle, diba? You only hold on.
Dito ka na, Lil.
No. Bye-bye. Bye-bye, baby. Thank you, Ate.
Yeah, they'll never Trip like you to wear me out. But if you're standing with me, hold on to the fire, to the burn, to the ground.
Ikaw na, ikaw na. Ikaw na, oo. <laughs> Ikaw ka doon.
Done.
Ikaw ka doon.
Done. Saan yung finish line?
Ate, mommy,
A. Wait lang.
Oh, abang nga kayo.
what was me, mommy?
Ay, yabang ha.
Yabang mo talaga, no? O, di mo, di ka makakaaway. <laughs> O ano?
Sige na, sige na.
<laughs> Sisihin mo pa yung... <laughs>
Sige na. <laughs>
Sisihin mo pa yung gulong eh. <laughs> Yabang, pakayabang mo pa eh, no? Oo, sa saan yung mukha. <laughs>
Ito.
Mommy, what push me?
Oo, di na, don't push me. <laughs>
Ayaw.
Oh, sige na, sige
Oh,
Ayaw na.
na, sige na.
ayaw na.
Ayaw na talaga?
Ayaw. Ate.
<laughs> Yabang nito. <laughs> Ano boy, ayaw mo na boy?
Yeah.
Oh, balik na natin yan, balik na.
Yeah.
Yeah, o, tulak mo na doon.
Balik mo na doon, balik mo na, balik mo na. Sabi mo, ayaw mo na.
Tulak mo na, sabihin mo. Ayaw na kuya, ayaw na. Ayaw na. Oh. Ah.
Sabi mo, ayaw mo na.
<laughs>
Ayaw na.
Oh, tulak mo na doon.
Ayaw.
Nagbabike pa, oh.
Yeah, I'm good.
Ayun pala, may mas maliit, bebe. May mas maliit.
Oh, gusto niya talaga malaki, oh, yabang talaga nito. <laughs> Uy, hindi mo nga mapaandar ng maliit eh.
Kuya, okay na ba yun, sir? May 7 minutes pa siya eh.
Sige po.
Oh, testing mo daw to, may 7 minutes na.
<laughs> Sige. Oh.
Taas ka, ah. Ate. Ay, si ate.
Ayun.
Bilis na, padyak mo na.
Oo, may tao sa harap mo.
Yung gulong, oh, yung gulong.
Ayan. Oh, kate, ayan.
Just, huwag mong hilain yung gulong.
Oh, kate, ayan. Pito ganda. Ayan. Ganda di.
Ganda yan, di mo nga abot eh. Oh.
Oh, bilis na, bilis na, sakay na, sakay na.
But I have big blue.
<laughs> Diba? Kasing laki lang kayo niyan.
Sige, sige, padyak, padyak.
But di ka marunong, di marunong kita.
Oh, kate, ayan. Ayan.
Hindi, wait lang.
Yeah. Ayan.
I see you, Daddy. I see you.
Ayan o, si Will. Hello guys.
Hello, guys.
Oh, guys.
<laughs> Tapos na kami mag-bike. Enjoy ka? Ha, mag-bike?
Enjoy ka ba?
Yeah.
Me too. I enjoy.
Yeah,
Naman traffic. So ayun, kami ay uwi na. Tapos na ang aming gala. Woo! Napagod ako. <laughs> Ano naman kasi yung isa.
At least ako mapawis.
<laughs> Bike ka na tayo doon sa sunod.
Sama natin sila dad.
Oo. Mag-bike lang tayo, agahan natin. Maaga naman nagbubukas siguro yun.
Parang yun lang din. Hindi oras lang din. Wala sila kanina.
Mag-bike tayo ulit, boy.
huh?
Bike tayo ulit.
Yeah.
Okay.
Dapat marunong ka na mag-bike ha.
Yeah.
Bike tayo sa sunod. Brrrr. Galingan mo na sa sunod, boy.
Yeah.
Hawakan mo na nga ito kasi naalala.
I mean that. I is running.
Si ate, magaling na mag-bike si ate.
Ah. No, I knows.
Bilis eh.
I did not win in the win.
<laughs> Si Lil hindi eh. Bakit kaya?
What win?
Ha?
Ako win.
Ikaw, practice ka pa, ano?
Yeah, how about yeah.
Pa-practice ka next time. Okay.
Ayan, ito
Valenzuela?
Buti pa yung Valenzuela, buo na eh. Yung masyadong takpan eh.
Saan ba tayo?
Dito.
Dito, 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 dito.
Sure ka ha?
Pang ano yan eh.
Puntang Espanya?
Ano ba ito?
Mali.
<laughs> Ligaw serye na naman tayo nito. Oo nga. Hindi, tama, tama.
Tama.
Papunta na yun, Espanya. <laughs>
Espanya. <laughs>
Oh, pares kasi nakalagay doon, Mindanao Avenue, di ba? Mindanao Avenue, Mindanao Avenue.
Dito oh. Dito ka dapat. Dito ka dumaan.
Dito. Kaya kung kayo, gusto nyo pumunta ng ano, MOA. Tapos manggagaling kayo ng Bulacan, pwede kayo dito dumaan. Dire-diretso yan, Roxas Boulevard. Nga lang, pag Sunday kasi, minsan maraming event dun sa may Roxas Boulevard. Kaya medyo mapiperwisyo ka. Tulad sa amin kanina. Parang napaganda ata yung ano eh. Mapaganda pa yung pagkaligaw namin kasi Dapat Quirino sana daan namin. Kasi nga, yung sunog. <laughs> Tapos yun nga lang, dumaan kami ng yan. Sensor! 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 Ay! Ayaw! Bayad na lang tayo.
Ay, no? Efficient.
Sufficient balance.
Ano?
Oh, mabilis talaga. Gusto mo mabilis yung biyahe mo. Ganun talaga. Kaya pag dating namin ng ano, <laughs> pagdating namin ng Roxas Boulevard, umikot pa kami papuntang, ano umikot? Papuntang Luneta, no?
Oo.
Umikot pa kami ng papuntang Luneta.
Sarado pa lahat ng kalsada.
Tapos sarado kasi may fun run. Hindi nga talaga. Tapos, doon na kami nabutan ng ulan. Malakas ang ulan kanina dyan sa Roxas Boulevard. Pagdating namin ng MOA,
Wala na.
wala na. Hindi, meron pa rin, di ba? Ano pa yun?
Ambon-ambon na lang.
Ambon-ambon. Tapos, enjoy naman yung mga bata. Maliban lang kay Jess. <laughs> Hindi, nag-enjoy naman si Jess.
Gusto lang nito mall.
Nag-enjoy ka naman ate, di ba?
Yes, I want bike.
Nag-bike. Pero nung first, sila lang nag-enjoy, nagtatakbo ngayon, tulog, bulagta. <laughs> Tulog siya eh. Ganun talaga pagka wala muna tayong camping ngayon mga idol. Kasi family day muna. Next.
Ay,
Ito tayo. Next ano na tayo mag-camping. Next Sunday. Wala pa akong lugar na pupuntahan kung saan banda. Siguro mga Tanay. Marami dun sa Tanay. Ayan mga idol, lapit kami sa bahay. So ayan, ito na tayo. Hanggang dito na lang yung ating vlog. At sa susunod, kita-kits sa mga next upload natin. Sama ko sila ano dito ngayon. Si Bossing at ang mga kiddos. Wala muna tayong camping kasi kaya silang mag muwa-muwa daw, muwa-muwa. <laughs> Meow, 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 meow. <laughs> Tulog yung meow, meow. <laughs>
Sounds lang yan eh.
Napakayabang pa eh. So ayun lang, kita-kits sa mga susunod natin ng mga upload. Sa mga alamat sa mga sumusuporta. 132 subscribers na tayo sa, ano, sa YouTube. And 22K na tayo sa TikTok. And still 37K tayo sa ano, Facebook. Sana umukay na yung Facebook natin. Bumalik na sana tayo sa sigla. So yun, hanggang sa susunod.
Sa buhay natin dapat balanse tayo sa mga bagay-bagay. Dapat balanse tayo sa paggamit ng oras. Maglaan tayo ng oras kung saan kaya natin punuin ng mga magagandang memories kasama ang mahal natin sa buhay. So paano, maraming salamat ulit sa panonood ng aming kwento. Hanggang sa susunod na upload, kita kits. Salig, enjoy life. Ciao!